Magandang araw mga kapatid sa lansangan. Narito na naman tayong muli upang pag-usapan ang tungkol sa ipapatupad na N C A P o No Contact Apprehension Program sa mga motorist ngayong May twenty-six, two thousand five. Matatanda ang pinahinto ng Supreme Court ang pagpapatupad nito. Nagkaroon ito ng T R O o Temporary Restraining Order noong August thirty, twenty twenty-two dahil sa mga reklamo ng ibang mga motorista. Mukhang nanganganib ang mga pasaway sa kalsada kung tuluyan nang ipapatupad ito. Kung hindi ka naman pasaway ay wala itong problema para sa iyo. Hindi ka apektado sa batas na ito. Ang N C A P ay ipapatupad lamang sa mga kalsadang pinangangasiwaan ng Metropolitan Manila Development Authority na opisyal na magsisimulang gamitin sa May twenty-six, two thousand five. Samantala, ang mga lansangan sa ilalim ng jurisdiksyon ng mga local government unit ay mananatiling hindi maapektuhan ng mga C C T V camera ng N C A P. Mauunawa ang gustong malaman ng mga motorista sa Metro Manila ang kompletong listahan ng mga kalsadang nasa ilalim ng responsibilidad ng M M D A. Noong isang araw, ang mga media outlet naglabas ng napakaikling listahan batay sa mga kaswal na panayam na ibinigay ng M M D A Chief Romando Artes na hindi pa opisyal. Ngayon, ang huling listahan ay sa wakas ay binahagi ng M M D A. Ang mga ito ay ang Recto Avenue, Paz Mendoza, President Quirino Avenue, Araneta Avenue, EDSA, C P Garcia Avenue, Katipunan Avenue, Tandang Sora, Roxas Boulevard, Taft Avenue, South Superhighway, Shaw Boulevard, Ortigas Avenue, Magsaysay Boulevard, Aurora Boulevard, Quezon Avenue, Commonwealth Avenue, A. Bonifacio, Rizal Avenue, Delpan, Marcos Highway, MacArthur Highway up to Valenzuela. Nangangahulugang ang mga kalsadang ito ay pamamahalaan na ng No Contact Traffic Management. Kung ikaw ay isang masunurin sa batas na motorista, hindi mahalaga kung ang iyong ruta ay magkakaroon ng mga N C A P camera o wala. Magmaneho lamang ng responsable at ayon sa mga patakaran at magiging maayos ka. Sa makatuwid, hindi ka apektado kung ikaw ay matinong motorista at hindi pasaway sa kalsada. Kailangan ng M M D A ang lahat ng tulong na makukuha nito sa pamamahala ng traffic dahil sa napipintong rehabilitasyon ng EDSA. Kaya dapat magtulungan tayo mga kapatid. Sa aking opinyon, ang N C A P ay makakatulong ng malaki dahil mapipilitang sumunod ang karamihang motorista At maiiwasan na din ang pisikal na pangungutong ng iba. Kapag may mga physical apprehension, humihinto ka, may magtatalo. Minsan may negosasyong bribes at siguradong magdudulot ng mabagal na daloy ng trapiko. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.